Maulang umaga dan sa ating ulit lahat, mga idol. Eto, masama ang panahon at tayo nasa kusina na naman at magluluto ng pananghalian. Ayan na nga, dahil maulan, ang menu for today natin ay nilagang babi. Ayan. Ayan guys. Maglalaga tayo ngayon ng baboy para sa masarap na sabaw. Tagulan. Ayan, nagluluto tayo ngayon sa kalandi uling. Ah, correction, kalandi kahoy pala. Atin munang titimpla ng konting patis ang ating nilagang babi. Ayan guys, para mananam o malinamnam ang sabaw pag may patis. Ayan, atin ding sasahugan ng ano, mais ang ating nilaga, parang bulalo style. Ayan. Ayan na nga guys, lumambot ng ating karne at luto na rin ang ating mais. Ito na, ang final moment of truth. Ilalagay na natin ang gulay na umbok o pichay bagyo. Ayan. At ilang minuto na lang yan at maluluto na. At yam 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 na. Salamat muli sa inyong panonood mga idol.